Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Thailand nga ba ang pinakamabigat ngayon na kalaban ng Pilipinas? Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang bigatang laban tayo <laughs> ngayon. So, ito nga, grabe. Lahat tayo na-excite dahil syempre, patindi nga ng patindi ang labanan ngayon dito sa entablado ng international pageant. Dahil halos lahat yata ng pageant ngayon dito gagawin sa Bangkok, Thailand, no? So, ito na nga. So, update tayo ngayon dito sa nagaganap na Mr. Cosmopolitan 2025 kung saan lumalaban dito ang ating pambato na si Kenneth Marcelino na talaga naman, oh my gosh, umaariba ng bonggang-bongga. So, arrival pa lang ni Kenneth dito sa Bangkok, talaga namang, ay nako, grabe, pasabog na kagad ang lolo mo at stunning ang beauty ng ating pambato dito sa Mr. Cosmopolitan. Talagang umaapaw yung kagwapuhan niya. Gwapo siya in person, in fairness, matipuno, oho, ganon yung dating. And then, ayun, sa first arrival ng mga kandidata dito, kandidato, ay stunning si Thailand. Oo, sa totoo lang, isa si Thailand sa mga parang makukuhanan mo talaga ng pansin kasi iba yung smile, iba yung aura, yung ganon. Pero, ayun. So, nung first day nila, sashing ceremony, naka-attend ako dyan, ay talaga namang masasabi ko, hindi rin nagpakabog ang pambato natin na si Kenneth. Iba din ang dating ni Kenneth, alam mo yon. Simple pero alam mo lumalaban. Isa din sa mga nakikita ko si France. Oo, nako. Siyempre, si Uno Rodriguez ang ano niyan.
<laughs> Iba at alam na ninyo, marami na napapanalo si Uno. Kakapanalo lang nila na supranational. Kaya parang hindi imposible na talagang umariba din dito si France. Yes, si France, si Thailand, si Philippines. Iyan yung mga nakikita ko. Stunning din si Vietnam. Iba din yung kagwapuhan ni Vietnam. Si Nigeria, lumalaban din ng bonggang-bongga. Kaya we are excited kung ano nga ba ang magiging resulta nito. So, bukas na magaganap ang kanilang prelim. Ah, no, no, no. Bukas ba? Oo. Sa 5th, sa Saturday, Friday, bukas nga. So, magaganap ang kanilang preliminary competition at ayun. So, kahapon nagkaroon ng photoshoot yung mga kandidato dito. Diyos ko, ito nga. Nagkaroon sila ng tuxedo or formal wear, photoshoot. And then, of course, swimwear shoot. Aha, so yan. At saka, syempre, nagkaroon din sila ng ano ba to? National costume. So, yung umaga, kinuha na sila national costume. Alam ko na na gano'n na magiging eksena nila kasi in-announce yun yung kung ano ang mga itinerary nila day by day. So, ayun nga, nagkaroon nga sila ng photoshoot nung morning. Maghapon sila photoshoot lang kahapon doon sa Develux Hotel, kung saan naman ay napakabongga ng hotel na yan. So, nung morning, ayun, national costume. So, medyo matagal-tagal yung national costume kasi nga, syempre, madami silang, ano, kumbaga, mahirap kasi marami mabusisi yung costume na yan eh. Pero hindi nagpakabog ang ating pambato. Diyos ko, ang ganda ng pagka-engkantado ng ating pambato bilang national costume niya dito. So sabi ko, ay, panalo. Sobrang umariba. Sa national costume, parang feeling ko siya yung number 1. <laughs> Pangalawa, si Vietnam. Maganda yung national costume din ni Vietnam. Gusto ko din. And then Indonesia, palaban din. Nigeria, yes, palaban. And then si Thailand. So, silang lima ang is mga parang feeling ko stunning para sa akin na si Philippines, number 1, si Vietnam, number 2, number 3 si Indonesia, number 4 si Thailand, number 5 si Nigeria. So, lumalaban talaga si Nigeria. And then, yung iba, sa iba na yun, <laughs> charot. And then, pagdating naman sa, ano kahapon, sa photoshoot nila, parang feeling ko nag-stunning talaga. Hindi ako nakarating, wala ako doon kasi may pasok ako. Pero, ayun nga, invited naman nila ako. So, ayun. Wala eh. Sa kahit naman yung kahapon na parang pwede akong pumunta ng hapon, sumunod, parang feeling ko hindi ko nakakayanin. Mas gusto ko nang umuwi at matulog kasi nga kulang ako sa tulog, <laughs> ganon. At medyo masama yung pakiramdam natin, kaya Doon na ako sa pahinga. <laughs> Makikita ko naman sila bukas. So sabi ko na kay Kenneth, Kenneth, see you on Friday na lang. Ganon. And then, pero sa photoshoot yesterday, I think stunning ang ating pambato kasi doon sa national costume niya talagang wow na wow. And sa ano naman, sa formal wear naman, Diyos ko, panalo pa din ang lolo mo. Sobrang gusto ko yung atake niya doon. At plus, pagdating naman sa ano, tawag dito sa swimwear. Oh my gosh. Ayun. Ang napansin ko lang kay Kenneth, nagkukulang siya pagdating sa mga posing. Doon siya nalalak. Oo, yung mga posing niya. Ayun lang talaga dapat. Dapat bigyan siya ng advice na dapat ganito ang gawin mo, dapat gawin mo, ganito ang gawin mo. But pag nag-usap kami siguro, ano, bibigyan ko siya ng mga posing na parang, di ba? Yung pabulsa sa kamay, isa yun sa mga sinuggest natin sa kanya. At in fairness naman sa kanya, sinunod niya kasi mas maganda kasi tignan yung tindig niya kapag nakaganon kaysa yung nilalagay niya sa likod yung kamay niya. Sabi ko, wag mo na ilalagay sa likod yung kamay mo kasi hindi nakaka, ano, power. Oo, so dapat yung mga tindig ano. So doon ko na-realize na pwede pala ako maging coach. Charot! So yun. Anyway, good luck kay Kenneth at good luck sa mga naglalaban dito. So sabi ng gano'n, ng isa daw sa mga matindi at parang feeling nila na mananalo dito si Mr. Thailand. But ako ha, after na makita ko yung mga photoshoot nila yesterday, stand out si Philippines and I think kaya ni Philippines talagang manalo dito. Yes, nagiging tinik natin si Thailand pagdating sa competition, pero magtiwala lang tayo syempre sa pambato natin. Di ba? So yon, alam natin kung paano gumalaw ng tama dyan. So yon. Basta ang nakikita ko dyan, ang matindi niyang kalaban, si Thailand, si France, ayan. Si Thailand, si France, tapos si Indonesia, hindi masyado, si Vietnam, ayun. Pero kasi si Kenneth kasi meron siyang moment na parang mahiyain, oo. So sabi ko sa kanya, dapat confident ka lang sa sarili mo. Yan, ganon. But syempre, abangan natin kung ano pa ang magiging eksena nila sa prelim doon magkakaalaman kung sino nga ba talaga ang mag-stand out dito. And then, for now, parang feeling ko Philippines malakas yung laban. So, punta naman tayo dito sa Miss Universe. O, ayan, may katanungan dito. Sabing ganon, gusto ko sagutin. Si Veena daw ba ang pinakamabigat na kalaban ni Ahtisa Manalo sa Corona or may iba pa talaga? Well, para sa akin, May ibang kandidata dito sa Miss Universe na nakikita natin na medyo malakas. Andiyan dyan syempre sa Ecuador, di ba? Maganda din. Tapos maganda din si Peru. Yan, yung mga kandidata from Latin, si Venezuela. So sila yung mga nakikita natin na talagang pwedeng mag-standing dito sa competition ng Miss Universe. Hindi lang naman si Veena ang pinakamabigat na kalaban. Naiisip lang natin na si Veena ang mabigat na kalaban dahil si Veena ay from Thailand, and then alam naman natin na pinakikinabangan talaga siya ng bonggang-bongga. Kaya nandoon na nagkakaroon tayo ng question mark na parang ano ba, ibibigay ba nila to sa Thailand o tinatrabaho ba nila to? Ayun yung nakakaloka sa part na to. Kasi nga parang sobrang close ni Veena sa mga organization katulad kay Khun Ann, katulad kay Mr. Nawat, na si Mr. Nawat nababalitaan natin na bukod doon sa national director siya ng Thailand, ay siya ang magiging director sa production. Kaya parang minsan mapapaisip ka, ano ba, ba't ganito ang nararamdaman ng, kumbaga hindi tayo komportable. Kasi nga, parang ang feeling natin, parang may something na mekos-mekos na nangyayari dito sa organization ng Miss Universe o may niluluto pa sila. But ako, kung ako ang tatanungin mo personally, hindi naman natin dapat yan isipin at hindi tayo dapat magkaroon ng alarm, ano, kumbaga alarma sa mga ganyan. Hanggat hindi pa natatapos yung competition, hindi tayo pwedeng magbigay ng mga idea natin na baka magkamali lang tayo sa iniisip natin sa kanila. Kasi at the end of the story, kung ang iisipin natin ay, ay nako, mukhang cooking show naman to. Parang ang ending ay nagmumukha lang tayong bitter or nagmumukha tayong, alam mo yon, paranoid sa mga ano, sa sitwasyon. And then nagmumukha din tayong parang, ano ba yan? Parang hindi magandang tignan sa mata nila kasi naglumalabas na masama tayo, ganon. Kaya ang suggestion ko, better na just go to the flow. Magtiwala tayo sa sistema nila. Magtiwala tayo sa proseso nila. At higit sa lahat, magtiwala tayo sa kandidata natin. Kasi kung hindi, sino pa ba ang magtitiwala sa kanya? Meron pa ba? So, yun. So, tayo-tayo lang ang magtutulungan dito na para, kumbaga, mapanalo natin yung laban na to. So, yon. Ang kailangan gawin ng kandidata natin, maganda naman si Ahtisa at ang kailangan niya lang gawin, i-prepare niya talaga ng maayos yung sarili niya para sa competition na to kung gusto niya manalo. Kasi parang feeling ko naman, ang organization naman, they are fair sa lahat. Kasi parang unfair naman kung sasabihin natin, ako, si Veena na ang malakas. Nagiging hype lang si Veena kasi napag-uusapan natin lagi.
At nandoon na parang tinututukan natin siya. At the same time, nagtatrabaho din si Veena para maipanalo niya tong laban na to. So, ang nagiging ending, so magbe-benefit niyan lahat ng mga <laughs> nangyayari ay kay Veena. Kasi nga, bukod doon sa nagtatrabaho na sila, na pag-uusapan pa sila, lalo silang lumalakas. Ganon. Kaya ang suggestion ko ay magtiwala tayo sa kandidata natin. Ang kandidata natin ang suportahan natin. Huwag tayong magpabulag doon sa mga nakikita natin na parang nagkakaroon tayo ng pagdududa mismo doon sa organization. Kasi the more na nagsasalita tayo ng mga, ay nako, cooking show yan, ganon-ganon, lalo tayo sumasama sa paningin nila, eh baka ang ending ay magmukha tayong loser. Ganon. So ako para sa akin, una ha, Diyos ko, ngayon pa ba tayong magdududa sa mga kandidata natin kung kailan narating na natin yung mga dapat natin marating sa mundo ng pageantry? Kumbaga, bonus na lang yan mga nangyayari ngayon. Hindi, wala tayong dapat patunayan. Just go to the flow at enjoy the moment, di ba? Enjoy natin yung competition. At parang feeling ko, sa nangyayari ngayon ay ano, talagang medyo mapapaisip ka talaga, pero doon ka sa laban talaga to. Oo, kaya nga, di ba, tutukan natin ang paghahanda ni Maria Ahtisa Manalo na ngayon ay talagang parang nag-e-experiment na sila. Like example, nakikita natin na nung nakaraan naglabas ng photoshoot etong si Ahtisa. Hindi pa naman shoot yun na talagang officially. Kumbaga parang ano pa lang sila eh, nagte-training sila kung ano ang magandang styling. Ayan, katulad niyan kagabi naglabas sila uli ng panibago na ang buhok niya ay shaggy, na ang ganda ng makeup niya. So ako para sa akin, parang ini-improve nila yung mga ganitong looks ni Ahtisa or talagang kinukuha nila yung the best look ni Ahtisa para sa competition. At kung mapapansin ninyo, pati yung makeup, yung una yung naka-red siya, medyo iba. And then ngayon naman nakaitim siya, medyo iba din. Kaya ang nakikita ko dito, talagang nag-experiment na sila ng looks ni Ahtisa. At maganda yan. Isa yan sa mga dapat nilang tutukan kung paano talagang magiging maganda sa paningin ng ibang tao si Maria Ahtisa Manalo. So kung ganda ang pag-uusapan guys, maganda naman talaga ang pambato natin at wala tayong dapat ikaduda sa kanya kasi Diyos ko naman, kung ikukumpara mo naman kay Veena, maganda si Veena, pero Tanggalan mo ng ilaw yan. <laughs> Ewan ko kung ganyan pa rin yung ganda niya, di ba? So, magtiwala tayo sa kandidata natin kasi may ibubuga naman ang pambato natin at iba din yung dating. So, ako dito sa competition, mas natatakot ako kay Ecuador, kay Nadia. Kasi si Nadia, ano siya eh, veterana din eh. At Diyos ko, may katawan at may talino. So, mas natatakot ako doon kay Nadia kaysa kay Veena. Eh, si Veena naman, nakita na natin yung performance niya sa national pageant at saka doon sa provincial. Eh, parang styling lang talaga ang pinakakabog kay Veena. Yung styling nila, yes, winner. Pero kung iisipin mo, bulag eh. Oo, bulag sila doon sa styling, dinadaan nila sa styling. Pero syempre, hindi tayo dapat makampante dyan. Kasi may laban naman talaga si Veena. Kung laban ang pag-uusapan, diskarte nila yon. May diskarte talaga sila. At yung diskarte nila, possible na pwede nila maipanalo to. So, yon. So, ako para sa akin, malakas ang backbone ni Veena dito eh, sa competition eh. Kasi kung iisipin mo, inspirational eh. 4 times na sumali na never give up. At saka, it's not about the strong, it's about the ano eh, parang ano siya eh, yung kumbaga parang pinilit niya talaga yung sarili niya na no, ilalaban ko to. At doon sa nakita natin dito sa laban ni Veena, sino nga ba ang tao na kumbaga parang magtiwala ka kasi doon sa tsansa mo. Oho. At yun ang lagi ko sinasabi sa inyo, kahit maliit pa yung tsansa ng isang kandidata, basta may chance, pwede siyang manalo. At yung kay Maria Ahtisa, inspirational din. Kasi si Ahtisa, inilaban niya to, pinush niya yung sarili niya na sige, itry ko uli yung for the moment na to na kahit ayoko na, sige, ilalaban ko to, baka dito manalo ako. At nagawa niya yon. Kumbaga pareha sila ng backstory na kung iisipin mo yung tagumpay nila bago nila makuha yung Miss Universe crown, di ba? Sa bansa nila. And then ngayon na nandito na sila, umasa ka na talaga gagawin nila yung makakaya nila, especially Veena. Gagawin nila talaga yung makakaya nila, maipanalo lang yung laban na to. Pero pwede pa rin tayong manalo laban sa kanila basta ipakita lang ni Maria Ahtisa Manalo na kadapat-dapat siya para sa corona ng Miss Universe. And then tayo naman, sana magkaisa tayo para sa laban dito ng ating pambato. Huwag tayong maging basher sa sarili nating bansa kasi parang ito yung representative natin, dapat suportahan natin yan. Hindi representative yung gusto mo.
<laughs> Tumigil ka muna doon. Baka in the future, ayun, ire-represent niya na rin. But for now, I think better na mag-focus tayo sa kung sino yung ilalaban. Hindi yung, eto yung gusto ko eh, eto si gusto ko eh. Bakit hindi ganito pinadala nila? Mag-move on ka naman paminsan-minsan at tumutok ka doon sa magiging laban ng pambato natin. Oo, suportahan mo para suportahan din yung kandidata na gusto mong ilaban doon sa pageant. Oo, ganun lang yon. Give and take lang yan, di ba? So, gusto mo ba yung ilalaban yung kandidata mo pero hindi susuportahan? Di ba? Susuporta at susuportahan. Ako, may mga favorite din naman ako na hindi nanalo pero syempre, nandito na tayo sa laban. Halimbawa, maging basher ako sa kanila, <laughs> di ba? So, go to the flow and fight, fight, fight. Sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo-tayo lang, di ba? So, yun yung better na gawin natin para maipanalo natin ang laban natin sa international pageant. Please support si Kenneth Marcelino sa laban niya dito sa Mr. Cosmopolitan na magaganap na very soon na. Oo, sa Sunday na yung coronation nila. And then, mapapanood nyo yung prelim nila sa Friday. Hindi ko alam kung sa YouTube, but waiting tayo sa more announcement. And then, of course, ayan na nga, si Maria Ahtisa Manalo. Magtiwala tayo. Yes, maraming kalaban dito si Maria Ahtisa Manalo at hindi lang si Thailand. Pero yes, si Thailand isa rin sa mga mabigat nating kalaban sa competition. Hindi lang sa Miss Universe, sa lahat ng pageant ngayon. Kaya, keep it up, Philippines, laban lang. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel. Subscribe na. And then, para i-click nyo na rin yung notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and laban lang. Magtiwala lang tayo sa itaas. Walang imposible sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!